Filipina shooter na si Franchette Quiroz muling sasalang sa international tournament matapos makapagtala ng bagong national record sa nakaraang Asian Rifle and Pistol Championship sa Indonesia. Si Bernadette Tinoy sa detalye. Rise and Shine, Bernadette.
Matapos makagawa ng bagong national record sa ten meter at twenty-five meter air pistol, ang shooter na si Franchette Quiroz, kasunod ng pagsabak niya sa Asian Rifle and Pistol Championship sa Indonesia, target naman ng twenty-seven-year-old athlete na lumahok sa World Championship sa Brazil ngayong buwan ng Abril.
Sa April po meron pong sa Brazil, which is yung last Olympic qualifier po.
Kasunod nito, siniguro ni Quiroz na patuloy ang gagawin nilang pag-iensayo para paghandaan ang mga susunod na torneo.
Wala naman kaming problem sa preparation kasi yung coach namin, which is yung foreign, foreign coach, si Coach Murad, talagang ano talaga siya, may program na lahat. Lahat talaga. Pagka-uwi namin, since pagka-uwi namin, naka, nakaset na yan lahat kung ano gagawin namin.
Muli rin nagpasalamat si Quiroz sa Philippine National Shooting Association at sa suportang ibinigay nito sa mga atleta. Bernadette Tinoy, Rise and Shine Pilipinas!